Cannot predict what will happen for the next 3 years. Okay, Delivers, bakit nga ba madaming startup ang hindi nagtatagumpay? So, pwedeng nandyan sila ng 3 months, 6 months, or after a year, nawawala na. And na-experience ko din po yan eh. At madaming beses din ako naging startup. Startup lang. Yung software namin, na nag-franchise ako, startup lang talaga. Yung beauty products ko, startup lang talaga. And madami pa akong businesses na nag-fail. Puro startup. Ano nga ba dahilan? Ito sabihin ko po sa inyo, there are 5 reasons. And mostly itong 5 reasons na to, ginawa ko din. Lalo nung first business ko po, junk shop. So, di yan nagtagumpay. Marami pa akong venture na hindi nagtagumpay because of these 5 things. Start up ka. Or mag-start ka ng negosyo mo. So, panoorin mo to para nun malaman mo ano yung mga hindi mo dapat gawin. Okay, let's go, let's go. So, first, start up tayo. Ang tendency natin is to overthink. Overthinking. So, sumusobra yung isip natin, di ba? Sumusobra tayo ng lawak ng isip. Yung plan natin, ang layo na, naka 3 years na, 6 years na. Eh sabi nga ni Tai Lopez, sa pagninegosyo, kahit anong ganda ng business model mo, you cannot predict what will happen for the next 3 years. Ang kaya mo lang i-predict siguro months lang. Ako napatunayan ko rin yan sa pagninegosyo. Ang kaya mo lang talaga i-predict what will happen for the next 3 months, for the next 6 months. After a year, hindi ko na nga ma-predict eh. Like yung sa atin, business natin, no? Sa MD Rockstar community natin, hindi ko na yan ma-predict after a year, 2 years. Hindi ko na alam kasi ang daming mga nababago sa paligid natin. Competition, sobrang taas ng competition natin. And dito sa Rockstar Seminar and Coaching, kaya ko siya i-predict in 6 months, kaya kong makuha yung gusto kong clients, kung sino yung mag-invite sa akin as speaker, kaya ko yan. Pero after a year, hindi ko na yan ma-predict kung anong technology na yung nandyan, we cannot predict, okay? So, do not overthink. Ang isipin mo lang, pag na-launch mo yung product mo, services mo, kumita kayo ngayon, in 1 month, may plan kayo. Do not overthink. Ang pag-isipan mo lang yung 1 month. Alright? So, second, we overdo things eh. Nagiging okay tayo. We overdo things. Like, for example, nung naglabas kami ng Rockstar Beauty products namin, yung Reveal. We overdo. Ang tagal namin ginagawa, packaging pa lang yan. We overdo things. Ang dami namin nagtatalo-talo sa board, sa meeting namin, creative team. Nagtatalo-talo kami sa design, sa color.
Di ba minsan, name pa lang, you overdo it. You overdo. Name pa lang, ang dami ng meeting, nakasampung meeting na kayo, nakasampung strat planning na kayo, just to decide what's the name of your business, what's your vision, what's your vision. So, we overdo things. Okay? Kaya nawawala tayo. Kaya tayo napapagod eh. Kaya nakakailang linggo na tayo, buwan na, hindi pa natin mabenta-benta yan. Yung design ng t-shirt, hindi mo mailabas-labas. You overdo things. Maglabas ka muna ng isang design, tapos pag hindi pumatok, hindi, ay, maraming comment, negative comment, you just do not overdo things. Alright? And third, pero bago yan, magkape tayo, kape muna tayo. Alam niyo sa lahat ng gustong mag-start ng business, mahalaga po na pagpa-coach muna kayo. So, you can message me para maging mentor mo si Doc. I can coach you pwede face-to-face or pwede tayong online. PM lang sa personal level ni Doc and mga personal level. And if you want to join our community, IMG Rockstar, and kung gusto mo mag-Kaiser, Kaiser 3-in-1, may healthcare, life protection investment, pwede yan kahit nasa abroad ka sa bahagi ng Pilipinas. Okay? And number 3 po, we overload our team. Ito isa nating napakalaki rin nating kasalanan to. We overload our team. Nag-hire ka ng isa, sa kanya na lahat. Siya na yung nagbukas ng store, naglinis, namili, namalengke, nagluto, nagbenta, nagmarket, nagpost sa FB, sumagot sa FB. You overload. Overloading your team. So kung hindi talaga kaya, mag-hire ka ng isa pa. Kaya alam niyo, may isang nagtanong sa akin sa seminar ko sa Quezon City. Mga business owners po yun. Sabi niya sa akin, "Doc, I cannot afford to hire one employee. Kaya ako lahat." Sabi ko, in that case, hindi ka ready. Hindi mo pinaghandaan yung expenses. Kasi pagka nag-start ka ng business mo sa startup, meron ka naka-ready na pang salary, at least 3 to 6 months ng iyong empleyado. So kaya kailangan pinaplano talaga yung pag-startup para you will not overload your employees. Alright? And next, number 4, kaya hindi nagtatagal may startup, we overspend our money. Okay. Sobra tayo sa gastos. So kaagad bumili ka ng mga bagong mga gamit. Kaagad bumili ka maraming tables, maraming upuan. Naalala ko nung sisimulan namin yung office namin dito sa Bataan, sa Delphian, IMG Rockstar, bago kami magmakati. So bumili na agad kami ng gamit, sobrang gaganda. Almost 100K po yun. So nag-spend na agad ako ng 100K. Alam niyo kung anong nangyari? Nasunog yung building. <laughs> So ending, natalo na agad kami ng mga, hindi ko alam magkano yun, 90, 90K, 100K, almost 100K. Natalo na agad kami. Hindi pa kami nagsisimula. Wherein I realize ko, meron naman akong extra table sa bahay, meron akong dami kong chairs, office chairs sa bahay.
So, we overspend on things na hindi pa naman siya kailangan. So, i-budget mo mabuti yung pera mo para hindi ka mag-overspend on one area. For example, marketing. You overspend marketing, kaya pag may clients na, wala ka ng isang empleyado to handle the sales. Alright? Do not overspend sa lahat ng mga business owners. And last, bakit hindi nagtatagal mga startup? Because we as business owners, na-overdose tayo. <laughs> Yes. Na-overdose tayo ng work, na-overdose ka ng tension, na-overdose ka ng pressure, na-overdose ka sa expectations, nasobrahan ka sa maraming bagay. Hindi mo kinaya, you work 16 hours, nagkasakit ka, lahat ng mga problema, ikaw nag-absorb, hindi ka nagkaroon ng organization, hindi ka naglagay ng leader, na-stress ka sa nagbigay ng capital sa'yo, na-pressure ka na kailangan kumita ka, hindi ka na nakatulog kasi may competitor ka sa kabila, sa kaliwa, sa kanan. So, na-overdose tayo ng problems, na-overdose tayo ng mga challenges. Hindi natin kinaya. So, ano sabi mo sa sarili mo? I will stop this. Becoming an entrepreneur is not for me. So, yun na lang yung naging conclusion mo wherein you did not analyze na may mali pala tayo dito. Okay? So, deliver sa atin po lahat na startup. Don't do this. Don't overthink. Don't overdo. Don't overload. Don't overspend. And don't overdose. Okay? Maraming salamat. Let's go, let's go. Kape po tayo.